Ang sipag mamunga nitong sili na ito, mga kabsat. Kailan ko lang siya pinitasan. Ito na naman, dami na namang hinog, oh. Kunin natin at iburo natin, mga kakabsat. Pag nabuburo kasi, tumatagal yung buhay niya. Tsaka pwede siyang ulamin. Ayan, kunin natin. Masarap din ito ihalo sa gata, mga kakabsat. Kapag ka na buro ito, mahal din. Yung isang bote nito, minsan sa mga nagnenegosyo, 150 ang tinda nila. Yung iba naman, 80. Kapag ka binuksan mo eh, ilan lang yung laman niya na sili. Kaya pagtiyagaan natin, mga kakabsat, na pitasin. Ito na yung nakuha natin. Ayan, oh. Meron din siyang isang gatang. Dami. Tara. Pwede na yan.